Ayan na, mag-aalas dose na. Dali, dali no, sindihan mo na yan, sindihan mo na. Ano ka magbagal? Matatapos na ang putukan, hindi mo pa nasisindihan. Ay! Ay, lokong bata, ere, ah, nanggulat pa. O ayan, malapit na mag alas dose. Pero ito naman si Coach Nos, tingnan mo naman. Hinihintay kung kailan bubuga yung lusis niya. O ayan na, hanggang sa nawala na yung apoy. Ay, sleepy ng baby namin, kaya tuwan-tuwa siya sa mga paputok. Si Ate Z, enjoy na enjoy din. Ayun, nagising na si Elsa, este si Pretty.
Uh, sleepy na. Pinoy! Yes, yes naman!
Wala, natulilay na lahat. Nakikinood na lang kami. Nako, parang namaos na yung turotot ni Mare. And the countdown begins!
Ang yayaman nila. Eh kami.
Ituro mo kay Mare, yan lang kami. Paltik pa yata.
Yun lang ang sabi.
<laughs> Bigay pa yun ni baby girl. <laughs> Buti na lang marami silang fireworks. Makikinood na lang kami.
At least may, may luces kami. O, tingnan mo. Onti lang, wala na. Tapos na. O, tapos na.